Ang I B P po ba dito sa sa National Capital Region, yung pinaka main main office ng I B P, saan saan kayo mag-oopisina? Katabi ba kayo, katabi lang ba kayo ng I C I o you will stay dito sa main uh, office nyo sa I B P? Para kaya ko tinatanong yun para dun sa smooth communication and flow of documents.
Hmm.
Mhm.
Ah, actually, eh, natutuwa po kami dahil meron ng executive director ang ah, I C I. Nung magkapirmahan po kami, eh, wala pa pong uh, executive director. So, nag-uusap po kami kung paano natin uh, lalong mapa, ah, mapahusay or mapabilis yung koordinasyon.
Oo.
So, as of the moment, dito po tayo sa opisina natin sa Do- Doña Julia Vargas dito mo sa, dito po sa may Pasig, no?
Mhm.
So we are taking advantage, as, as I mentioned a while ago, yung technology po eh. Pwede naman po tayo mag, uh, tulad nitong pag-uusap interview po na to, no? We can have all the meetings kasi sobrang busy po ng I C I eh, no?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
And uh, kami rin po sa I B P, marami din po kaming, ang mga volunteer lawyers natin ay mga pribadong uh, practitioners din po ito. Karamihan sa kanila ay private uh, litigators.
Mhm.
So marami pong ways and means na kung saan eh lalo naming mapaigting at mapabuti yung aming koordinasyon patungkol dito sa uh, investigasyon or uh, aktibidades na gagawin ng I C I.
Mhm. Mhm.
So kami naman po, uh, Mister Uh, Kasamang Ray, is uh, hindi po namin pangungunahan ng I C I.
Alright. Mhm.
So kung ano po yung nandoon sa kasunduan namin, hanggang na doon lamang po kami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Although meron din kaming noon, no, na aming nabanggit noon na magkakaroon kami ng uh, sariling investigasyon.
Yes.
Dahil dito sa M O A na to, eh dito na namin yun paigtingin.
Mhm. Ayun.